We're going to cemetery. Tama. Magkatabi yun, di ba? Cemetery. Tsaka yung ano, hanging coffins.
Or dito, Vanguard na.
Mo naman sa two-timer. Malabo. Malabo naman yun.
Ayun na, okay lang ako lang. Baka mamaya hindi ka na namin makita. Para nakikita kita.
Ayun.
Liwanag pa naman.
Tatabi nga ako kay Kuya. Libre na yung narration. Hindi na ako magsasalita.
Ihahang lang daw.
Hindi, yung mga nitso dito may bukas. Baka gusto niyong itry.
Oh.
Opo.
Namatakpan. Free.
Kahit libre na kayo.
Hindi, magkano po ibabayad niyo para
<laughs> Kayo magbabayad dapat pero kahit libre na.
Baka meron biglang sumama.
Malayo pa?
Pag may dyan. Layo pa daw.
Yan yung sementeryo. Diyan po ba yung merong ano, yung nag-festival, yung
Anong festival?
Yung nag-aapoy-apoy.
Oo.
Nagpaapoy-apoy? Diyan po yun, no?
Yung tinatawag namin dito na panag-aapoy.
Nagbalit na po. Nabalita yun eh.
During ano lang yun.
During November 1?
October 31 saka November 1.
Oh.
Sa gabi.
Nice. Ito kagabi.
No, itong November 3. Can we try?
Can we try?
So ito yung St. Mary the Virgin Cemetery.
Yun sa baba, yung St. Mary the Virgin Church.
Yung pinagpictura namin kanina.
Apo.
Okay.
Yun parang pan din yun, parang Roman Catholic. Ang kaibahan nga lang ng Roman Catholic at saka yung Episcopalian Church, yung pari ng Episcopalian, pwedeng mag-asawa.
Ah, parang ano, Protestant.
Parang Aglipayan.
Ah, Aglipayan, oo nga.
Kasi nga yung ano ng sinasabi ko kanina, nalilito tuloy ako. Yung Aglipayan. Pero yung Roman Catholic, hindi. Tapos, galing din sa ano, galing Roman Catholic din mga to. Kasi yung dalawang pinuno ng Roman Catholic, di ba? Yung dalawang hari. Yung isa, tumiwalag, gumawa ng sariling sekta. Ito na yun. Kasi mahilig eh. Yes. Kaya nagpamilya, yun tuloy. So, gumawa siya ng sarili ng ganyan.
Okay.
At isang kaibahan, pag nagdadasal kasi sa Roman Catholic, di ba yung may Holy Trinity. Yung God the Father, the God the Son.
The Son, the Holy Spirit.
Pero pag dito, they pray directly to God.
Oh, hindi na kailangan mag-sign of the cross. Yan. And ito yung tinatawag nilang parang Christian cemetery kasi kung i-differentiate mo yan, noon parang traditional way of burying. So, parang gawa lang ito ng ano, turo lang ng Christianism o Christianity. Kasi sabi nga nila, noon mga Igorots daw, they are pagans. Hindi sila naniniwala sa Diyos. Yung mga dinodiyos nila, yung mga anitos nila. Pero ang katotohanan, we are the true Christians. Kasi kami yung sumusunod sa mga yapak ni Jesus. Saan ba nilibing si Jesus?
Kuweba.
Sa kuweba. Saan naglilibing mga Igorot? Kuweba. Kuweba. So yun. Diba? And meron din kaming Kabunyan, which is God.
Kabunyan.
Kabunyan.
Ang ganda ng puno na yun, oh.
We call God as Kabunyan.
Red na red.
And we call Adam and Eve as
Ayun na.
Ano, sasangahan ko.
Bangan and Igatan.
<laughs> Baka may sumunod pa sa akin pag dito galing. Doon na lang sa baba.
Sangahan mo na yun.
Bangan is ano?
Oo nga, tinatanim nga yan sa baba.
Nakaabang na yung kabila agad.
Oh, di ba?
Eva.
Nakaabang na yung kabila.
Igatan is Adam.
Pwede tayo silipin? Pwede.
Okay.
Ang salamin.
Sa hanging coffins tayo.
Hanging coffins. Okay.
Para makita nyo naman yung mga nakasulat doon. Baka sakali may mga kamag-anak kayo doon.
Then as you can see the that's reserved for their spouse.
Oo.
Makikidaan po. Ano? Yan o, kaya may mga pinagsigaan. No?
Oo.
Lumang cemetery.
Hindi, ito talaga yung sementeryo nila. It's not luma.
Bawat barangay o village dito sa Sagada may kanya-kanyang ano, sementeryo. Kaya mahirap din mapuno ito.
Okay. So ito, isang village lang to.
Parang public cemetery siya. Pero halos karamihan naglilibing dito. Dito from town.
Hindi mo pa nakita tapos yung mga una natin dinaanan, yung nakaabang. Hindi. Ay, oo. Doon sa taas. Ay, sa baba.
Na lang. Sa Marlboro Blue
Marlboro.
Parang hindi naman, may ganito.
How many hours?
3 to 4 hours lang naman. Pero pag nagkataon, abutin tayo ng 5 oras.
Oh. Oh.
Doon sa gitna nun, meron din mga coffins din doon.
Mukhang corals.
Nakakubli.
Para silang mga corals. Hindi ba sabi nila nakalubog dati ito?
Ang Sagada. Yes.
Andito na kami sa Hanging Coffins.
Ifon ko
Naka-anchor mo pag.
accessible na pwede puntahan. So dito namin dinadala yung mga guest namin. At eto, nauna pa yung cemetery kaysa dito. Late na to. Yung pinaka-late dyan, yung latest dyan is 2010 December. December 2010. Yes. And then yung pinakauna was 1968. 1960s, something like that. And then doon, 1945. So nauna yan. Okay. Pero kung maglilibot-libot kayo around Sagada, maraming mga ganyan. Ano lang talaga, ito lang yung pinakamadaling puntahan. Pero halos karamihan kasi doon sa mga bungad ng kuweba yung pinaglilibingan namin na patay. Tapos hindi siya ganito, may mga bakal. Ito, pinapakita lang niya, mga bago lang eh, kasi may bakal na. Eh noon, wala pang mga bakal. So ang ginagawa, pinapatong lang doon sa mga pag may butas o kinukubli lang. Okay? Hindi kung mapapansin nyo dyan, di ba may mga short coffins at may mga mahaba. Yung mga short coffins, ang tanong ng karamihan, mga bata yan. Pero hindi po siya bata. Mga matatanda po yan. At sayang lang nawala yung chair, pero may natira pa namang bakas. Yun, during the wake kasi, pinapaupo muna namin dun yung patay. Ino-consider na namin na still buhay. So, pwedeng yung last moment, kumbaga, yung pwede mong hilingin ang gusto mong hilingin, pwede mong kausapin. Yan, habang nilalamayan. Yes, pinapaupo din. And then the reason why pinapaupo din, para madaling baluktutin, magkakasya siya dun sa small coffin. Yes. Kasi noon, around Sagada, kung titignan mo sa research, Sagada is just an open land lang siya. Open space. Mga grassy land, mga babato lang. Walang mga ganito, pine trees. Meron pero nasa malalayo na. So ang ginagawa, kumukuha ng mga pine trees na gagawing ataol doon sa mga malalayong lugar. So ang ginagawa, iniiklian para mabuhay. Yes, kasi wala pang mga kalsada. Yan. And then isa pa, <clears throat> Hmm? Yes. Okay. Yung tanong kanina is kung bakit siya hinahang. Okay? Yung reason kung bakit siya hinahang actually is for protection lang. And kung bakit namin inililibing sa mga open areas, mga bungad ng kuweba, tapos mga tao hinahang. Kasi yes, actually pang ano lang, para ligtas sa mga wild animals at sa mga animal na dalawa ang paa.
Ah, tama.
Yes. Kasi may mga tao dyan, akala nila may kayamanan doon. Sisirain. Tapos yun, wala lang pala. Diba? Yun. At isa pa, kung bakit namin nilalagay sa mga ganyan open space. Kasi ang mga Igorot, sabi nila they are exposed to nature. Gusto nila ng sunlight, rain showers, at saka yung fresh air. Of course. Ah. Yan. Ngayon, yung mga kwan kasi, iba kasi yung paniniwala sa, kasi may mga hanging coffins din yung Chinese, mga Chinese. Pero yung Chinese beliefs is, the higher you place the coffin, the nearer to heaven or to God. No? Pero yun ang kaibahan sa amin. Kasi Chinese beliefs yan.
Igorot resident.
But pinaka first talaga is dapat mamatay ka muna. Because diba? Alangan naman ilibing mo yung buhay. Ah, diba? First, dapat mamatay. And then secondly, yung tinatawag nilang natural death. Yung namatay sa katandaan.
Hindi nag-suicide.
Kasi pag namatay sa suicide, para ka ng isa kang salot pag nag-suicide ka. So ang gagawin sa'yo, lalagay ka lang dun sa oh, hindi pa sila marunong magbaon noon. So, ilalagay na lang dun sa mga liblib na lugar para hindi raw magkalat ang ano. Yes. At halimbawa pag pinatay sa ibang lugar, halimbawa pag kalaban, sinaksak mga ganun, hindi na siya ipapasok sa village o sa community unless gagawa muna siya ng ritual like cleansing. Doon magkakatay sila ng manok doon or aso. Kaninong phone yung nagamit kanina?
Yun.
Sa amin po.
Sa inyo?
Papahuli ako, Freddy.
Yun, good.
Ayoko ng hagdanan.
May ka-text mate ka na.
Punyeta ka. <laughs> Ay, meron bungo. Meron mo. Ayun o.
Meron nga patong-patong dalawa. Nakita mo yung bungo? Dalawa?
Yeah. Alright, pabalik na kami. Kakapagod. Nakakahingal. Ito na kami ng Sumaging Cave. Diyan. Sa